Tiyo! Antay mo na, bibili akong pansitin. Saglit lang naman ah. Kasya na ba sa atin sa kilot kalahating pansit? Tabayaran mo na ako. Pag kayo aahon ay magpainit ka na ng tubig. Ayo. Isang kilot kalahati ano. Saglit, maaga pa naman ah. Ha? Oo nga, yung lapad bang? Hindi ba yung pansit na niluluto natin minsan? Eh yung pang-chami, yung pang-miki ah. Oo, pansit sariwa. Oo, wala. Antayin na ninyo ako. Bibili na. Bibili po tayo ng pansitin. Ay po yung uwi at bibili pati ako ng feeds ng ating alagang baboy. 15 kilo lang.
Ano?
Yung pang, anong tawag ka doon? Yung sumunod dito, ano nga ba yun? Early, anong,
Starter, ay starter din ka.
oo, pre ano ah. Tama ka, binigay sa akin, di pre pa.
Ano bang ginamit mo?
Ay sabi ko yung sumunod doon na, di pre-starter yun, baka.
Oh, pre-starter yun. Alin ba dyan?
Ah, di na nga.
Nasa gitna?
Puti.
Ay, Hydrolock.
Early win. Pigrolac pala.
<laughs>
Magkano po ba boss ang 15 kilo?
41 na 15.
41 na lang.
Nagdala na pati ako ng akas ako. Kuya. 41 na 15.
5, oh.
385 po. Thank you po.
Nasa 1 to 1 to.
Oy, pasuyo na lang ako ha. Nara sa makatawid. Pakarga. Papalengke pa ako. Papalengke po naman tayo. Kuya Bert! Tayo po yung naglakad na at nagpark na po tayo dun sa bilihan ng feeds. Mga isang kilometro ho siguro. Wala pala, kalahati. One way po ito ay mas malapit sa lakad.
Wow, ikaw na.
Pabili nga po, pansit. Isa't kalahati.
Eh, nadala na yung aking ano?
At saka ho yung pansahog.
Nadala na yung Apo. Dala na po ni Kuya. Kalahati po.
Oh. Ilan po ba pwedeng i-ano dyan? Yung medyo sawa ng kaunti. Magkano po bang garni? Yan, nakakuha na si tita.
Ano po, 30.
Magkano po ba isang garni?
30 po.
Pwede na siguro isa, ano? Tsaka isa na rin. At saka, ilang kang gulay? Tatlo, pwede na rin. Kasya na yun sa tatlo, ano? Tatlong gulay, tapos ito.
Sama ko na po dito.
Oh, sama-sama na.
1/4 na. Ah, sige.
Ari po ba solve na din eh? Sa isa't kalahati.
Okay na yan.
Okay na ho.
Sarap na yan.
Oh. Ano pa po ba ilang iba nilalagay din eh?
Chorizo.
Gi.
Isa.
Magkano po ba yung gayon?
15 po.
Gi, lagi. Dalawahin mo na po.
Dalawa. Ano kay ate?
Kuya po, water po.
Dalawang monay.
Oo. Areho. Magkano po ba? Ay,
18 lang po.
ba't ari isa'y malaki?
Ay, 24 yan.
Ay, wala na po bang malaki?
Wala na, ubos na.
O ay dito na lang po.
Pwede mo na yan.
Sulit na yan sa pito, ano po?
Oo, okay na yan. Bakit may paano ka kabayan?
Patanim po ng ano, palay.
Ah, ikaw may taga rito rin.
Oo, dyan lang po.
Kaya pala kilala ka ng suki ko.
<laughs>
245.
Magkano po lahat? 245, lahat-lahat na po.
245.
Paano? Sanluto. Eh, siguro ari sulit na ano po. Mapatudo ari ay.
Ha?
Sulit na ari. Pwede na po ari. Magkano po bang?
May lalagyan ka ba dyan?
Ah, di na sa bag ko.
Hindi, bawal ito sa
Bawal ari lahat ng pinagsuksukan na din yung nag ano. Oh. Nalimutan ko aking bayo. Magkano po ari? Salamat. Oo. Kuya Gob.
Naay na ko yung ating pizza. Ay, sinot naman. Tama na muna. Kakaunti pang budget eh. Ang bilis din. Pag po may budget, isang sako agad. Tama na muna yan. Pang lusot lang. Nawasak na pati bag. Kompleto na ho. Yan, nandito na po. Lulutuin na. Pagtutulungan na po namin na rin. Are, kompleto ito eh. May chorizo. Sa dahon na pala dapat yung iba. Ganito po ang tamis anghang. Lahat po ng rekado ay yung prepare na. Ito po ba'y meron pong tinda sa amin na gayon ay. Lahat ay isasahog lang. Oh, yan. Squid ball, kikiam, chorizo. Yan na po.